Nagsumite na po ng kanyang mga prioridad na mga panukalang batas, mga mahal po naming taga-subaybay. At isa na nga po rito yung kanyang pangako at yun po ang kanyang uh, tutuparin yung kanyang pinangako sa atin. Yung tungkol po dun sa mababang singil ng kuryente, mga kababayan.
At alam mo ba, nakatuon yan, pare ko, sa pagpapababa ng halaga ng kurente.
Saan, saan yan? Oh, ayan, sinasabi natin.
Yan ang sinasabi ko na.
Yun, isang mapagpala at magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog, at muli na naman tayong magbabalitaktakan ngayong umaga. Araw ng Biyernes at uh, eto, meron po kaming eh, ipaparating sa inyo na isang uh, palagay ko ay matutuwa po kayong lahat dito, mga kababayan. Inaabangan po ito ng ating mga kababayan, ang uh, magandang balitang ito, mga mahal po naming mga taga-subaybay. Ayun, natrekta na tayo dito sa ating pag-uusapan, mga kababayan. Tungkol po dito kay Senator Rodante Marcoleta, mga kababayan. At nagtungo na po kanina sa Senado para ihain yung kanyang mga panukalang batas, mga kababayan. At ito nga po, katulad nung nang, uh, inyong napapanood dyan sa inyong screen, nagsumite na po ng kanyang mga prioridad na mga panukalang batas, mga mahal po naming taga-subaybay. At isa na nga po rito yung kanyang pangako at yun po ang kanyang uh, tutuparin yung kanyang pinangako sa atin. Yung tungkol po dun sa mababang singil ng kuryente, mga kababayan. Eh, ito na po. Ay nagkakaroon na po ng uh, konting linaw. Sabihin natin konting linaw pa lang dahil sa hindi pa naman po ito <laughs> napag-uusapan at kailangan pa pong dumaan po ito sa proseso. Pero at least nakikita na po natin na ginagawan po talaga ng hakbang ni Senator Rodante Marcoleta ang mga bagay-bagay na ito, mga kababayan. Eh bueno, uh, alamin natin ano ba yung mga uh, panukalang batas na ipinasa o inihain ni Senator uh, Rodante Marcoleta, mga kababayan. Eto, uh, pakinggan natin si Kuya Jen at saka si Kuya Nelson. Ano ba yan, Kuya Nelson at Kuya Jen, yung mga panukalang batas na inihain ni Senator Rodante Marcoleta? Pakishare nyo nga po sa amin.
Eh, mabuti-buti pa pala si Sen Dante Marcoleta, di ba noong nakaraan nag-uunahan sila sa paghahain ng panukalang batas?
Ah, ano nangyari? Oo, oo, oo.
Eh kaninang umaga, sabi niya, napakinggan ko sa ganang mamay, hinahanap daw ako dun eh.
Yan.
Bakit daw wala akong pinapile na panukalang batas eh?
Oo. Eh, may mga naipangako ka. Tapos, hindi mo naman pala tutuparin.
Oo. Sabi, diyan, no, ito Nelson, no? Anong wala? Eto na ako, andito na ako.
Sige, pagka hindi yan totoo dun sa pangako niya, babatikusin natin yan.
Ayan, no?
Sino bang senador yan?
Ayan, no? Senador Rodante Marcoleta, sapagkat naghain na po siya ng kanyang mga priority bills para po sa ikadalawampung Kongreso.
Aba?
At alam mo ba, nakatuon yan, pare ko, sa pagpapababa ng halaga ng kurente.
Saan, saan yan? Oh, ayan, sinasabi natin.
Yan ang sinasabi ko na.
Oh.
Tinugon na po ni Konda Sen Dante.
Mm-mm.
Pangalawa, pagpapalakas ng barangay. Ito rin yung kanyang campaign promise, eh, no? Na magkaroon ho sana yun daw mga tinatanggap ng mga barangay official.
Mm-mm. Kagawad, kapitan.
Oo. Eh sana magkaroon ng halos pare-parehas, hindi ko mo.
Mm. May, may standard. Hindi dahil sa maliit na barangay, eh, limang daang piso lang kada buwan.
Oo. Oo. Ayun, oh, kawawang kawawa niya kanyang uh, kalagayan.
Mm-mm.
Pagpapaunlad daw po ng agrikultura.
Ayan, importante.
Yan. Oh, proteksyon sa karapatan ng mga O F Ws. Yan, di kayo nalimutan mga O F Ws, ha.
Mm-hmm.
Urban poor.
Ayan.
Yan ang kanyang sektor sa Kamara eh.
Oo.
Layunin din daw po niyang maibsan ang pa pasaning pinansyal ng mga Pilipino.
Mm-mm.
Ayon. Oh. Sino-sino? Ano yung, ayan oh, one to ten pala. Oh. Wala dito eh. Meron ba siyang ano? Meron ba siyang boses?
Ayan, oh. Magkakaroon ng ano, batas para magkaroon ng Social Security and Retirement System.
Oh. Para saan yan?
O F W. So, ibig sabihin, darating ang panahon, ang O F W, kahit sa ibang bansa nagtrabaho, may pensyon.
Ayun! Oh. Oh. Ayun.
Pag-uwi dito.
Hindi lamang sa pondo ng O W A. So dapat meron ka ng S S S siguro, tsaka Pag-ibig, ano?
Mm-mm. Oo, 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 oo.
Ayun, oh.
Retirement system.
Oho.
Mm-mm.
Ano pa? Oh. Yan.
Oh.
An act institutionalizing the fertilizer and pesticide subsidy program under Department of Agriculture and appropriating funds therefore.
Oh, yan. Oo.
Oh. So yung mga fertilizer pala at saka yung mga al- pestisidyo, no?
Mm-hmm. Da- dapat libre yan.
Tulong sa mga magsasaka.
Oo. Malaking tulong yan. Bababa yung production cost.
Ayan. Exempting the underprivileged and homeless from the required payment of super, ano yan? Super seed. Ano yan?
Band yan eh.
Super seeds bond.
To perfect an appeal.
Halimbawa, halimbawa, ano yan, pinapaalis ka ng bahay. Ejectment case.
Ah, okay.
Eh, kasi wala kang bahay, di ba?
Oo, oo.
Nakitira ka lang doon sa isang lote, hindi ka na pagbabayarin ng bond pagka ikaw may appeal.
Oo. Ayun. So para to sa itong urban poor, yung binabanggit niya.
Oo, urban eh, kasi di ba madalas yan eh na hindi ka makapag-apila sa kaso mo dahil wala kang pang bond, pambayad.
Oo. Mm-hmm. Lalo kung mga mahihirap ka lang pala.
Ah, mahirap ka na eh, natural. Wala kang pambayad, wala kang bahay eh.
Ayan. Oho.
Ano pa?
So ano pa? Balikan natin number one, direct.
Mm-mm.
Ayan. Exempting electricity sales from, ayan.
Oh. Value added tax, tatanggalin ng V A T. At pagka yan naaprubahan, bababa talagang singil sa kuryente.
Oho. Ay, matik yan, ano ha?
Yan ang, yan, yan ang mabilis.
Further amending for the purpose sections one oh eight and one oh nine of the Internal National Internal Revenue Code as amended. Ayun, so mm-hmm. dapat maamyendahan pala yon.
Yung pangalawa, yung sa L P G, Jen.
No ha?
Hindi mo basta-basta pwedeng itaas ang L P G.
Ayan. Ah, ganon?
Presyo. Oo.
An act protecting Filipino consumer from arbitrary price increases of L P G.
Oo.
Ayun, amending for the purpose of Section fourteen and nineteen, Republic Act number eighty-four seventy-nine, otherwise known as the Downstream.
Mm-mm. Eh.
Yan, Oil Industry Deregulation Act of nineteen ninety-eight.
Mm-hmm. Eh kasi nga naman, halimbawa, may karinderya ka maliit.
Oo.
Gamit mo L P G.
Oo.
Linggo-linggo, <laughs> nagbabago-bago. Ikaw naman, nagtitinda ka ng menudo, hindi mo na pwedeng bago-baguhin ang presyo nun.
Ayun. Oo nga naman.
Di ba?
Babawasan mo ng patatas yan, tsaka ano, <laughs> carrots.
Sasabihin ng kumakain, bakit araw-araw eh, paunti ng paunti yung menudo mo?
Oo nga, no?
Eh, sasa, di mo ba sabihin eh, yung L P G ko eh, linggo-linggo nagtataas eh.
Oo. Ay, ito, ito yung ano, pinapangako niya. Oh, an act to further enhance the implementation of the lifeline rate, amending for the purpose of Section seventy-three or Republic Act number nine one three six, otherwise known as Electricity Power Reform, yung nung I P I R A of two thousand one.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Ayun, ito yung sinasabi niya kasi ang lifeline rate lang, Nelson, two hundred pesos eh.
Oo. Oo.
Kapag ka two hundred pesos ang bill mo, automatic exempted ka niya. So sa halip na two hundred pesos, gagawin niya two thousand pesos. Lahat ng bill mo, two thousand pesos pababa, dapat exempted ka na.
Ayan. Tapos yung pangtapat doon ay yung sa mga ayu-ayuda.
Yon.
Ah, yung pondo.
Yon. Doon na kukunin. Para yun namang mga power generator, mga tag doon, <clears throat> ng negosyo, hindi naman sila malulugi.
Ayun. Ito maganda dyan, yung number four.
Ano yan?
Yung pagtatayo ng National Energy Policy and Regulatory Framework para sa Waste to Energy Technology. Ito ang nanghihinayang ko rito dyan eh.
Ayun. Alam mo, ang dami ng proposal. Wala natuloy kahit isa. Wala natuloy talaga sa Pilipinas.
Oo.
Ang dami ko nang ano, may...
Yan yung waste to energy.
Yes, so...
Kasi doon lang sa fast food, sabihin na natin yung hamburger.
Oh. Yan.
Alam mo ba na tuwing gabi, makikita mo yung basura nila sa tambak.
Oh. Ah, yes.
Eh, yung mga tira-tira yan, ha?
Hinahakot yan eh. Oh.
Yang mga tira-tira na yan, yan ang pwedeng ano, Waste to energy.
Ah, ganon.
Oo, kasi methane yan pag uh,
Oh. Pero dapat maayos lang siguro ang ano.
maayos dapat.
Yung sa Rizal, hindi pa rin.
At ang byproduct niyan, organic fertilizer.
Ang dami. Ayun na nga.
Oo.
Ang daming proposal dito niyan eh.
Hmm.
Meron pa ako narinig sa Germany, yung, kung ano-anong mga bansa, sa Europa, na meron na raw.
Eh wala kasing, walang sistema kasi.
Yun nga, walang natuloy na proyekto eh.
Kaya kung sino-sino lang ang uh, mm,
Waste to energy, nangyari, puro waste na lang eh. Walang energy.
ang maganda kasi pagka may batas, may maglal may pondo, 'di ba?
Oh. Yun.
Para matuloy.
Ay, nako. Ayun. Mga taga-riyan naman daw po sa lokal ng Santiago sa La Union. Aba, ay kanila po palang anibersaryo ng lokal. Nason ha? Mm-hmm. Binabati po kayo ni Kuya Jas Vlog. Ayan, Kuya Jas, salamat na marami ha. At uh, iba pa pala yung Santiago Norte. Mm-hmm. Ang Santiago Norte naman pala, si Ka Nolan uh, Ularte at saka ang Kuya Benny Banlaoi.
Yeah, huh?
Ayun. Ito naman palang sa Santiago lang, walang Norte, ay si Kuya Jas Vlog. Ano bang tawag yun? forty, forty plus anniversary nila eh. Ano ha? Uh, happy, happy anniversary po sa inyong lahat dyan, ha?